Hmm. Hinay, relax lang.
Nasa <laughs> ato ko dito. Ano na yung istorya? Ang previous kay wala man tayo ko ang previous nga one four.
Sakit.
Shucks lang.
Dako kaayo oh.
Ang previous nako is one thousand two hundred, ay one thousand twenty ra to. Kung bayaran ko sa sila. one two ay dapat one two bayaran ko ang previous.
Mm.
Wala mag ano lang ko dito balik.
Dugay man dayon kayo pahinlo amo na nagsakit siya.
Ano siya online ay sila sa Sabado.
Gani.
Mag
Mm.
Oh, perfect.
Matina. Matina. Hmm. Basta magpa-reconnect kay ano, magpa-reconnect kay ano, ah, open din sila sa Lagundi. Nangutana ko, wala man sila laing ano na mag sila mga ito. Dako ka sa charge ko. As in, nangutana gani ko no, di ba sa una sir, kay ano ko na five hundred siya. Depende daw sa account. Ano ha? Wala rin mo sa una siya nag-increase na.
Ano Kailangan kailangan ko lang.
Tapos increase na. Ano yun, depende daw sa account. Basta sa kalayo.
Sakit.
Shucks lang.
Pero same naman nagyapon, di ba? Tapos sa sila nagpapaano ko sa una ko ma'am, five hundred
Akong balay sa una may magrenta man tani didto sa um, Tacunan o
Mm.
Sir, sa two five, bayaran mo sa ano.
mga ingana sa inyo gyapon. Pero way natutuloy eh.
Ay, wala magipasudlay.
Hindi na ko nangutana kay ano pa eh.
Wala na lang. Mamo bayan kay
Times two jud nila.
Diri gid sa Deca kay damo gid diri.
Walang ano man kaayo. Walang lang kapin.
dako pud kita nila eh.
Hindi gani sila.
Nila ano tong si ano lang.
Abot daw. Gala ko sa hakay.
Imuha okay pod.
Yeah. July.
Mingaw-mingaw pa kay bago pa man no.
Medyo hingal bag-o pa.
Sige lang ah.
Hmm, lagi.
Mao gid na ingon nila te.
Wala man lagi di.
Makaipon ka, hawa ka dayon, magsarili ka.
Di gid ko magdugay diri oy.
Gani.
Wala man sila giunsa dito. Nya wala man partial partial lagi sila.
Para unsa magdugay ko diri simba ko.
Tama jud. Gusto mo magsarili pod, dili.
Gi-ask man na nagpartial man ko ma'am. Gani sir dapat nang partial sa
Gusto ko magsarili kay ngano man para may ara ka na gid sang ano, freedom.
Pila ka porsyento imo?
Mga thousand mga thousand gibayad.
thirty-one lang.
Gamay-gamay eh. Dako.
Gamay jud tapos pila na ba ang kwan sa ano?
Pil
Wala lagi.
Ang U S dollar.
thirty-one, thirty-one ano? Sakit pa?
Hindi na.
five P M. Napalagi ma'am sa ano.
Hindi lang ikaw ana daghan ayo lang mate lang pangalan.
Mm.
Hindi lang ikaw, tanan lang na tanan-tanan na ingana ang porsyento.
Daghan oy.
Porsyento sa salon.
Mm, tanan. Mm, tanan jud.
As in, may to no?
Ay gamay kaayo. Lain pa gid na siya teng kay ngano pag gamay imong halin buyayawon ka niya.
As in, laban.
Nanay na. Hindi yan.
Dugay ka pa mauli sa ano?
Ba? Ha? Hindi.
Hindi ka maulis Tacurong.
Doon sa unahan lang.
December pa.
Ay, Ginoo ko. Dugay eh.
Tapos sila nang ay pabana.
Super dugay kaayo.
Kontrata ka daw?
Wala man.
Ah, babana, babana talaga.
Need pa magpaningkamot para sa life,
Rambutan to ba na? Basta eh, ay rambutan.
Correct.
para sa future.
Ang init eh. Kaya ako sa ito.
Sa video, no, medyo bugat imong kamot pero sa tuod, hindi siya bugat.
Ay, mami eh.
Oh, sa picture naman ang buga.
Sa video lang gid siya bugat, wa char.
Daghan man nagaingon, oh, di ba mga kalugit, may ebidensya na tao.
Ay, should be nag-ingon di ay sila.
Mm. Tanaw mo sa bi- bi- video bugat no.
Mm, sa video bugat, mo nag na press jud nimo taman.
Gana man oh, good sa kamera oh. Sabi niya mga kalugit sa kamera, mabigat daw ang kamay ko. Pero sa personal hindi, hindi mabigat.
Hindi man. Dasig ni pagkuha mo sa pikas.
Sakit.
Hindi.
Dikit jud siya oh. Sakit.
Mm.
Relax. Ayan. Hmm, dako.
Ay, oo. Yes, sis.
Hi, King.
Hi, Aaron. What are you doing there? Did si Mami Aaron?
I'm here.
Oh my God. Nagkaon na mo, sis.
Wala pa, sis.
Nagpa-laundry man ko, tapos nagpalimpyo na lang ko sang kuko ko. Kaya gasakit na ang ingrown ko, sis. Kaya nagpalimpyo ko sa Leo Riveta. Si Kajun diin, te.
Wala. Wala pa ka puli.
Ah, wala pa siya kapuli. Nag-chat sa akong si Kati.
Bano siya?
Hoy, ngayo ko sang ano ni ano, ni Pogi.
Allowance. Tagaan mo eight hundred ah. Yun ang pa.
Gaga.
two hundred daw. Tagaan mo man ay. Pamangkin mo maski two hundred pang baon niya sa school.
Nan, tagai.
Gaipon pasok. Gaga.
Grabe, ipon kay two hundred ma. Patay kasi ng two hundred eh.
Uy, lain man maghatag ka two hundred.
Pambaon pang pangbaon sa bata niya.
Lain man maghatag ka two hundred dan.
Ano gid ha? Mm.
Sakit.
Mm.
Hindi gali yatag mo sa kalibo.
Alangan para ano man, may pasalamatan man sila.
Ay, laaga oh.
Ay, grabe. So, ang two hundred hindi pasalamatan. Ang isa kalibo pasalamatan.
Ana, dry skin na siya no.
Oo, sis, dry skin na siya. May ingrown pa.
Ana, may ingrown gid. Uy, Ilonggo ba niya akong ginapalimpyuhan? Kilala mo si ano? Si Lukit?
I don't know her.
Oh, perfect.
Kumpleto ah, si Mister Ingrown.
Si Miss Ingrown gali.
Sakit pa.
Di na. Nakaginawa na ang T L ko daw.
Oh no, no and
Lami kay na tan-awon ng may lugit-lugit no.
Hmm, bitaw. Sa iyang mga reels na.
Tita!
Hi, Aaron! Ay, gago, gipatay niya.
Kauban nimo tong mga
Bayot, nay.
bayo.
Mm.
Unsa man to bayo sila dagko kay tutoy.
Mm, nagpatutoy na to siya katong isa, nay.
Ikaw wise pa, sunod na.
Was pa. Dugay naman gud to siya.
Sige lang ah, makaipon jud.
Correct. Laban sa hamon ng buhay.
Kung mangayo sa pamilya, hindi support.
Churik! Gamay-gamay lang.
Mm-mm.
<laughs> Unahon sa ang future, no? Kay bayot-bayot ta.
Oo, ang gaga, tindog anay og post tindog anay og pusti bago ang ano.
Ana.
Si kuan oh.
Multitask man gud ang bayot, nay. Lisod ma malupigan pa nila ang laki. Kay ngano, hardworking kayong bayot, nay.
Si kuan oh, dako kayo gwapo man diay kay iyang balay diya sa Luyo.
Leo Riveta?
Dili
Sino?
Kinsa? Ay siya.
ikaw.
Ay, oh.
Kita ba akong balay? Ay, nagadto ka dito?
Oo, dito. Naa man tong gilimpyuhan namo dito lote ni.
Ay, ikaw man di ay na madir. Ay, nagtanaw dyan, nakita dyan nimo tong balay nga to story nga blo.
Mm.
Mm, amo na akong balay.
Ay, oh.
Nang may tarpaulin nga ay nang signage nga ano.
Perfect.
Ay na picture sa glass.
Mm. Mm.
Nakaluyan, madir. Ah.
Um,
Daghan mo ko talent before.
Ana.
Talent. <laughs> So thank you so much mga kalugit.